Pero yung ano, yung nakipag-inuman ka nung araw.
<laughs> Talagas ka.
Akala mo palalaya si asawa mo.
Inunahan ko.
Oo.
Kasi bumili lang ako ng asukal eh. Tayo na, eh, doon pumunta ron, siguro naiinip na nag-alam ang bebe sila dyan eh, at saka sila dyan eh. Dating doon sa ano, tinuro nung may tindahan.
Ano sabi? Ano sabi sa'yo?
Sabi sa akin eh, ayun na ikaw asawa mo, bibili. Ano na po ako?
Tapon.
Tamis ka. Nung Nung ma...
Tabi kami. Ito na, una tayo ng asawa mo.
Ay.
Kinukwento natin eh. Nanahimik na yung kape.
Okay, di umuwi eh. Hindi na ako nang galit. Magagalit-galitan ako.
Una ka nagalit.
Oo.
Ano sabi?
Ba't baka ako pagka ano, ibinibigay ko sa iyo, matamis eh, hindi mo kinuha.
Yung asukal.
Oo.
Matamis.
Eh, hindi kumikibo eh. Pag-akyat ko dun sa bahay, sa taas, nakita ko may bag. May paper bag.
Nakalagay yung mga damit sa paper bag.
Oo.
Hindi na.
Hindi ko mainuklat eh. Baka ako, lalayas ka. Pag ako lalayas ka, pero baka ako, dalhin mo na ako lahat at wala ka nang babalikan din.
Lahat <laughs> Dadali lahat ng damit.
Ah, binuksan kaya aparador eh.
Oo.
Akin ang alat, yung kanya nandun rin. Ako pala lalayas.
Mga damit mo pa yung nasa bag. <laughs> Saka nasa paper bag.
Alaki.
Ikaw pala palalayasin.
Oo. Alaki ako ba, kakampihan ako ng amang ko eh.
Oh.
Eh, ba't baka ako ganun? Tala, pumapanig ang amang kaya nasa likod yung kamay na gano'n. Natanaw ko lang yung iyantok eh, nakausli rin.
<laughs> Mahaba pa may yantok.
Puta, ba't, yung bintana namin noon eh, mataas-taas din ng bagay, sa nakasibig.
Saan ba yung bahay matanda niyo, boss?
Dito rin.
Ah, dyan din. Kahoy yun, oh.
Oo. Yung bintana namin eh, sa ibabaw siguro ng ano noon. Puta, akala ko hindi tutuloy na mo, kaya nakatalon ako.
<laughs>
Eh, iyantok ko yung buong ano. Tagal ko rin sa mangga ron. Wala na, sinundo ako ng waiter, sabi. Tara na, ikat, kakain na.
Ayun.
Oh, paalisin mo muna kako, ama.
<laughs> Ay, pagka nagkakagalit nung araw, eh, sigurado, sigurado, bata ka palit pag nagkagalit.
Naka. Malo na, sabi naman ko, huwag na nga ika kayo magkakagalit.
<laughs>
Patay ka, pagkarami ka siyam na buwan na may naalagaan.
<laughs>